Mister Sonny uh, Buenaventura, uh, matagal po kayo kay uh, uh, former president, no? At uh,
Yes, yes, Your Honor.
um, ilan na po yung napatay niyo po
Isa lang po.
sa buong buhay niyo?
Nakasuhan lang po ako ng sa Napolcom. Nakasuhan po ako ng, matagal na po yun, mga nineteen, kuwan yun, nineteen eighty-seven. Hindi pa mayor si then Mayor Duterte. Hindi pa siya mayor, mayroong police assistance. May nabaril po ako napatay. Kinasuhan po ako sa Napolcom Administrative.
Bakit niyo po napatay, uh, Mister Sonny Buenaventura?
Extortionist po.
Extortionist.
Yan po.
At uh, because of that, uh, can you kindly tell us the, the whole story?
Ayun po, uh, na may nagtawag ng police assistance, pinuntahan namin. May baril talaga, Your Honor, may baril.
Saan ho kayo naka, ano, naka istasyon during that time? Nung, uh,
Sa sa police station, Your Honor.
oo nga po, sa nga pong police station?
Sa sa po.
Ah, sa Sasa, ayo, akala ko sa, akala ko sa police station.
Sa sa police station, Your Honor.
So sa Sasa Police Station kayo naka-assign.
Yes, Your Honor.
Kung saan, sa, doon din na-assign si uh, Colonel Garma, di ba?
Hindi po. Yes, Your Honor.
At uh, yung pong uh, pag-respond respond niyo ay uh, kayo ang head ng Sasa Police Station nung mapatay niyo po.
No, no, Your, walang, Your Honor.
Anong rango po niyo dur- during that time?
S P O three? S P O three.
S P O three.
Yes, Your Honor.
Okay, at uh, year ano po yan? nineteen ano po?
I think eighty-seven, Your Honor, eighty-seven.
At tingin nyo, yun po naging ano, caliber nyo. O yun ang naging uh, tinatawag nating uh, um, isang qual- quality. And that's the reason why you were uh, hired by uh, the former president. Am I correct?
Uh, hindi naman siguro, Your Honor.
Ay, anong quality, quality nyo po? Ba- Bakit, bakit po kayo uh, kinuha ni uh, former president?
Trabaho lang po yun na police assistance.
Ano po yung quality nyo na nagustuhan niya?
Para naging man lang siya ng police, ako ang ibinigay, Your Honor. Ako ang i-assign.
And then, after that, kayo na yung nagustuhan niya for twenty years.
Siguro. <laughs> Driving.
Oo. At uh, isa lang ako napatay nyo, but uh, according sa kay Secretary, former Secretary de Lima, ilan po yung ano? Uh, seven po ba yan? Pito?
Um,
Pito po yung listahan na sinasabi nyo na naka, naka, what, what you call this? Uh, na-involve si uh, Mister Sonny Buenaventura. Yung kanina you mentioned a while ago.
several times, but I, I, I cannot, I cannot say.
How many times po? But that is abduction and then killed.
Wala, Your Honor.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, at least fourteen cases of abduction before
Oh. <laughs>
Then, killed.
killing. Yes, I, I just remember that it, I, it's also, I think, in the affidavit of Mister Lascañas that yung abduction was actually uh, suggested by Macasaet, Major Macasaet, para daw ho mas-soften yung media impact kasi kapag nawawala lang, ganun lang, mawawala. And then, the, so it's not really reported by media. Hin- Hindi katulad ng outright killings or massacre, ay really report yung iba sa media.
So, kaya abduction, then killing.
Yes.
Ay, siguro, i, i, i- ano ko po, i, uh, i-amend ko po yung question ko. Kasi ang tinanong ko po sa inyo kung ilan na po yung napatay nyo. Ilan na po yung na-abduct at napatay nyo po?
Well, wala, dito ko kasi, Your Honor, busy po ako sa trabaho ko as driver security.
Opo.
Doon po ko, Your Honor. Hindi ba niya pwede iwanan ko yun si Kuwan, magkuwan ako dyan, magpunta ko ng ibang trabaho. Doon lang po ako, Your Honor. Pero hindi ako, hindi,
Pero, opo. Kanina po may sina- binabanggit po kayo na ang dami minention po ni ah, Congresswoman Jinky Luistro about the personalities that she mentioned. Halos lahat kilala po ninyo eh. Yung sa Heinous Crime Task Force saka yung sa Anti-Crime Task Force. Kilala niyo po lahat yung uh, binabanggit niya.
ay, yes, Your Honor, kapwa pulis ko, Your Honor.
Uh, were you a part of that group?
No, Your Honor.
Or, uh, pero driver ka, di ba? Driver, bodyguard.
Hindi, hindi, hindi man yun sila sa amin, Your Honor. Part sila ng police investigation.
Kaya nga, I understand that.
Pa, oh.
Pero ikaw, andun ka kay former president.
Yes, sir. Yes, Your Honor. Doon.
At uh, bilang nandun ka, nakatutok ka talaga kay uh, presidente bilang driver and bodyguard.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
And uh, at the same time, kilala mo lahat itong mga nandito sa mga grupong to.
Yes, Your Honor.
Why?
Kapwa police ko, Your Honor. Halos lahat dyan sa D C P O.
Lahat ng itong pulis na binanggit niya kanina, taga Davao.
Sorry po.
Lahat itong binanggit ni uh, Congresswoman Luistro kanina, taga Davao.
Yes, Your Honor.
And uh, kilalang kilala mo sila lahat.
Yes, Your Honor.
Okay. Um, lahat dito binabanggit na alam nila ang uh, tungkol sa D D S. Uh, si Matobato, si uh, Acierto, uh, si Garma, si Leonardo, halos lahat sila. Even the president knows about the D D S. Pero ikaw hindi mo alam.
Hindi na, po ko yung uh, D D S, Your Honor, yung media ang nagkuha ng D D S.
Hindi. It was, it was, it was testified by the pre- Wait, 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 wait.
Nagpangalan ng D D S. Si Matobato siya, ah, sorry po, sorry po.
It was testified by the president that he created the D D S and uh, he formed a seven group, di ba?
Your Honor.
Seven men, di ba? Doon sa grupong yun. So binanggit niya yun. So ngayon, uh, hindi ka naniniwala sa sinabi ng presidente.
Hindi ko alam yun, Your Honor.
Hindi, na, nadinig naman natin lahat ang sinabi niya.
Yeah, narinig ko sa kanya, Your Honor, pero siya, siya po.
O, di ba, sinabi niya, sandali, pakinggan mo muna ako.
Ay, sorry po.
So, sinabi niya, uh, nag-create siya ng D D S, di ba? At sabi niya, hindi yung mga police, mga ano to, mga civilian, di ba? O.
Yes, Your Honor.
So, hindi mo pinapaniwalaan ang sinabi ng presidente. So, ibig sabihin, nagsisinungaling siya kasi hindi ka naniniwala dun eh.
Hindi, Your Honor.
So, hindi ka naniniwala dun sa sinabi ng presidente.
Hindi, Your Honor.
So, walang D D S.
Wala sa akin, Your Honor, wala.
Talagang, <laughs> kala ko ba magpapakamatay ka alang-alang sa dating Pangulo?
Y- yun, wala. Siya man lang may sabi niya, Your Honor.
Ha?
Si Presidente nagsabi, siya ang makapag-explain noon, Your Honor.
Okay, so, mukhang hindi ka magpapakamatay talaga sa kanya.
Iba yun, yun, iba yun, Your Honor.
Hindi, hindi, hindi ka talaga magpapakamatay sa kanya.
Yung,
Dahil ngayon lang, parang sinasabi mo, nagsisinungaling na si former president eh. Di ba?
tayong lahat nga, Your Honor, na <laughs> anong sabihin niya.
Ano, ano, ano?
Siyempre, tayong lahat makinig sa kanya. Pati, pati ako, Your Honor.
So, ano yung ganun-ganun?
<laughs> Minsan, <laughs> hindi, hindi natin alam kung anong kanya.
Alam mo, nakatingin. At, ah, Sonny, ah, nagsisimba ka naman ah, linggo-linggo
Nag-pray lang po ako, Your Honor.
na nanalangin ka sa Ama na lumikha ng langit at lupa at lumikha sa iyong buhay.
Yes, nag-pray ako, Your Honor, directly.
At uh, sa harapan ng ating Ama na nakikita tayo sa ngayon, ay uh, sinasabi mo na talagang uh, wala kang uh, involvement dito sa pagpatay ng maraming mga nilalang na kanyang binigyan ng buhay.
Totoo yun. Wala talaga, Your Honor. Wala.
Wala ka talagang... Uh,
Iba yung sa akin yung nangyari sa akin, Your Honor. Assistance yun. Kailangan talaga yun.
ano iba?
Pero yung sinabi mo, wala, wala talaga, Your Honor.
Ano iba? Ano iba sinasabi mo?
Ay, ay yung, yung involvement ko na, na nakabal.
Ah, yung isang pinatay mo.
Yes, yes, sir.
Okay. Sige. At uh, twenty thousand ang sinasabi ni ano eh. Kasi parang dito kanina, uh, ako, yung driver, mga bodyguards ko, usually yan ang inuutusan natin eh. Di ba? Bigyan mo si ano. Ah, uh, oh, bigyan mo yung si leader natin ng uh, twenty thousand para doon sa reimbursement ng ano. Di ba trusted mo eh, usually yung mga kasama mo eh. And um, dito, meron kang sinabi kanina kay uh, sa, kay ah, Congresswoman Luistro about do sa, sa sabi mo may binigyan si former president yung hydrocephalus. Kanina may binanggit ka.
Ay, yung may sakit, Your Honor.
Oo, yung malaki ang, lumalaki ang ulo. Tapos sabi niya, oh sige, tawagan mo si ano, si Bong para sagutin niya yung bayad sa ospital. Di ba? Binanggit mo yon.
Yes, Your Honor.
At ah, binanggit mo din yung mga cancer, cancer patients. Di ba? At ah, kahit na yung asawa mo nagkaroon ng cancer, ay um, ah, sinabihan din si ah, Senator na tulungan ka. Di ba?
Yes, Your Honor.
So, basically, si former president, nagtitiwala siya doon sa mga nakapalibot sa sa kanya. At ah, ikaw, ay uh, pinagkakatiwalaan ka din niya sa pagdating sa pera. Am I correct?
Ah, iba yung kuha niya, yung, yung may iutos lang niya, pabili ganun. Pero yung sa mga bigay-bigay, hindi ko trabaho yun.
Wala pa naman ako, wala pa naman ako tinatanong na gano'n, Sonny.
Ah, yes, Your Honor. Sorry po, Your Honor.
Sinasagot mo na agad.
Sorry po, Your Honor.
Alam mo, halata halata ka.
Sorry po, Your Honor.
Pine-preempt mo na yung tanong ko. Masyado ka nang dumedepensa. Ibig sabihin, alam mo na doon patungo yung aking tanong. Sinasagot mo agad.
Sorry po, Your Honor.
Dahil sa ginawa mo, hindi ko na tatanungin yan.
<laughs>
Kasi alam mo na eh, na yun ang itatanong ko eh.
Sorry po, Your Honor.
Hindi, hindi, you don't have to say sorry. Pero kasi, alam mo, ganyan ang ano eh, yung kapag malalim yung pagsisinungaling mo, alam na alam mo na kung ano yung sasagot mo. Di ba?
<laughs>
Tama, mali? Kasi lahat kami, alam na namin D D S eh. Ikaw, ikaw, ikaw na lang ata yung natitira na hindi pa nakakaalam nun. At uh, nineteen ninety-eight, ano, ano po, ano po ang pinagkikitaan niyo po ngayon, Mister Sonny Buenaventura? Kasi mata- ano po yung pinagkakakitaan niyo ngayon since na wala naman po kayong uh, uh, trabaho, no?
So, sorry po, Your Honor.
Ano po yung pinagkakakitaan niyo po ngayon?
Pin- May pension po ako, Your Honor. Yes, Your Honor.
Pension, no? At yung natira po sa bangko niyo is four thousand.
Yes, Your Honor.
Magkano po ang pension niyo?
Totoo talaga, Your Honor.
Hindi, hindi naman po kami nagda-doubt doon. Ah, oo, oo.
fifty-seven thousand, Your Honor.
<laughs> fifty-seven thousand.
Yes, Your Honor.
Magkano bayad mo sa lawyer mo?
Mamaya pa kami mag-usap, Your Honor, pag-uwi. <laughs>
Sunny naman. Eh.
Kaibigan ko kasi, Your Honor. Mawain po siya, Your Honor.
Pero magkano talaga yung ah, service na binigay niya sa'yo? Wala, no joke.
ten thousand.
ten thousand?
Yes, Your Honor.
Tapos four thousand ang account mo. So, paano mo siya babayaran?
Hindi ba galing doon sa four thousand ko, Your Honor? May mga anak din ako, Your Honor.
Ay, nako.
Ano, ah. Okay, so mahirap talaga mahirap talaga uh, tanungin ang mga sinungaling, ano.
Uh,
Hindi, alam mo, Sonny, kasi medyo ginagawa lang po namin light ngayon yung ah, line of questioning sa'yo. Ah, pero lahat po ng mga mga testimonies ng ah, different ah, ah, persons, no, that uh, kila former secretary ah, mentioned ah, dito po sa kay ah, Colonel Garma na mismong ah, kasamahan po ninyo dati ay nagsasabi about dun sa reward system. And uh, the former president also denied about the reward system. We all know that. At uh, nakita po natin yon doon sa Senado. And the reason why we uh, persisted on uh, trying to invite the former president is to find out about this uh, reward system. Uh, this is the only missing link that we know that can um, somehow uh, cement uh, all of these uh, different issues that we are uh, uh, tackling. But of course, there's a lot of uh, witnesses that uh, validating this um, reward system. And even the president have said that outside the halls of uh, the Senate. Unfortunately, during the time dun sa Senate, um, it was not uh, testified, no, under oath. And uh, the reason why uh, we're trying to um, to dig deeper on this, because we know that uh, you've been a part of this uh, reward system. Unfortunately, um, you lied. You lied so much that even your faith, no, to the Father who created us all, ay uh, itinanggi mo yung uh, katotohanan. Ang magdadala naman nito, sarili mo rin, ano? Sonny Buenaventura. Ikaw rin magdadala nito. You know, what happened to uh, Ar- Ar- Arturo, uh, ano? Arthur Lascañas? Nakita natin yung pagbabalik ng loob nila, di ba? Kasi, Sonny, sisingilin din tayo nito pagdating ng panahon. Lahat tayo. Minsan ka lang dadaan dito sa mundong to. At ito na yung pagkakataon na dapat gawin na natin yung tama. We are in a cleansing our nation. We are in the process of trying to give to uh, uh, put back, no, the decency, no, of our own the leaders of this nation. I think uh, it's high time for you, uh, Mister Sonny Buenaventura, to tell us the truth, no. Pero hindi ka namin pipilitin ngayon. Kasi uh, actually, pagod na pagod na po kami. <laughs> And alam mo, alam namin, pagod na rin po kayo, uh, sir. So, I hope that um, mamaya, pag uwi niyo po, Sana po ay uh,
Sige, balik siya ulit.
sana po makita nyo sa sarili nyo that uh, somehow um, sa buhay na to, makagawa naman po sana tayo ng tama. Marami tayong nagawang pagkakamali sa buhay natin, but I hope sometime, no, and someday, uh, you will find it in your heart to tell the truth to the whole nation. Maraming salamat sa iyo, uh, Sonny Buenaventura.
Amen. Thank you po, Your Honor.
Mabuhay ka.
Thank you. Thank you, Pastor uh, Fernandez. Isang tanong lang kay Sonny. Sonny, kasi ah, kitang-kita naman yung iyong loyalty sa dating Pangulo. At sabi mo nga kanina, kapag ka, ah, ano, i-offer mo yung buhay mo, tama ba yung pagkakaintindi ko?
Yes, Your Honor.
Ganun ka ka-loyal, di ba? So, halimbawa, pag sinabi ng Pangulo, tumalon ka sa tulay, tatalon ka sa tulay.
Yes, Your Honor. Hindi ba siguro? <laughs>
Ah, so, hindi ka pala loyal. Kasi sabi mo, hanggang o-offer mo yung buhay mo, eh ngayon, pinatatalon ka sa tulay, ayaw mo. Ah, yun lang. Ah, sige, thank you. Then,